Mutya, mga gamit ba to ni Kidlat? Ako na maglalaba nito.
Ay, hindi po, hindi po. Kaya ko na po ito. Aling Maying, may tanong lang po sana ako. Sa tingin niyo po ba magbabago pa yung pagtrato sa akin ni Kidlat? Hindi naman po. Wala naman pong masama. Pero alam niyo naman po yun, mapang-asar. So sa akin lang po, parang wala nang pag-asa na seryosohin niya ako. Ba't po kayo ganyan makangiti? Po? Pagmamahal po?
Oo, parang lambing, inis, asar. Ganun yung pag nagpapakita ng pagmamahal. Naaalala ko lang kasi si Kidlat pag iniinis niya ako, inaasar. Ganun na ganun kasi siya magpakita ng pagmamahal.